Andito na naman ako sa paboritong tambayan. Yung sa may mga tilapia. Ngayon, ang sinusubukan ko ngayon ay kung totoo ba yung sinabi sa akin na yung 1% daw nitong battery ay kaya mag-menor ng isang oras bago magbawas ng 1%. Ibig sabihin, pag nag-69 yan, percent, dapat naka 1 hour siyang naka-menor na nakatigil, naka-aircon lang siya at saka radyo. Titignan ko kung totoo yung sinabi sa akin na yun. Kasi kung nagkataon, 70%, 70 hours kang pwede mong naka-idle na ganito na naka-aircon tsaka radyo. So tignan natin kung totoo nga. Yan yung mga gusto ko malaman dito eh. Kasi syempre, yan yung pinansi-sales talk sa atin eh. Kailangan malaman natin kung sales talk lang ba yon o totoo yun. So yan yung abangan ninyo mamaya. Kung talaga bang 1% is equivalent to 1 hour pag naka-idle lang yung sasakyan at naka-aircon, radyo lang. Wala akong ibang bubuksang accessory. Hindi ko rin siya papaandarin. Ito na, 69% na mga kaibigan. So base sa aking timer, tumagal lang po siya ng 25 minutes ang 1%. Not bad. Kasi yung 1% mo, 25 minutes. So kung 100%, ilang 25 minutes yun? Dami nun, di ba? So mahigit isang araw, pwede kang mag-menor ng naka-aircon na number 1 lang. Yung switch. Wala akong ibang pinindot, walang ibang pinuntahan. 25 minutes lang, hindi po isang oras ang 1%. Ito ang aking part 3.5 para dito sa ating Byd. So tama yung iba mga kaibigan. Siguro nga nagkamali yung ahente na sinabi niya dito sa Seagull kaya yung 1% is 1 hour, pero hindi dito. Hindi talaga kasi tinimer ako pagbagsak ng 70%, tsaka pagbagsak ng 69%, tsaka ako tinigil. 25 minutes. Pero sa mga EV na mas mataas yung battery capacity kaysa dito, ay talagang kayang-kaya po yun. Lalo kung doble. So imagine niyo na lang kung doble, 25 minutes times 2, 50 minutes. At kung mas mataas pa yung battery capacity, kayang-kaya talaga, 1% equals 1 hour. Pero tandaan nyo rin na kapag yan ay pinacharge mo, iba rin ang presyo ng 1% niyan sa presyo ng 1% nito. Halimbawa, nagkarga ka sa Shell. Aba, magkaibang presyo din yan. <laughs> Anyway, ngayon talaga, naisip ko rin, what if balang araw, pagtas ng warranty nito after mga 8 years, biglang may magbenta ng mga battery na same size pero doble yung capacity or triple. Para sa mga e-bike, may mga upgrade ng battery, di ba? Para mas malayo yung marating, pinapalitan ng ibang klaseng battery. Paano kaya kung gano'n, no? Same motor, pero yung battery, dodoble mo, parang palalakihin mo yung tangke mo ngayon. Mas malayo mararating, pero yung consumption, ganun pa rin. Parang magandang build yun, no?